Dalawang tawid.
Yung kabila pa nun.
Ng bundok.
Paglusong pa nun, no.
Narin bundok na rin.
Um, malayo pa.
Ah, mga kaisan, isang bundok pa po ang aming tatawirin. Tara, tara utoy.
Sobrang layo pa.
Ang layo pala ito nililigawan mo utoy. <laughs> Pero malapit na yan. Dalawang oras na lang. Ilang oras utoy?
Dalawa pa.
Dalawang oras. Mga kaisan, dito na po kami sa spot. Puro ano po, bukal po, galing bundok. Eh. Dito sila umiinom. Yan po. Ano ito, marami ka nahuli.
Hmm.
Oh, walang dyan puro hipon. Ay, si Boko man po. Oh. Puro ano ito, ang tawag nito? Eh, iwangan po.
Iwangan.
Oh. Yan. Hmm, ang tawag nito. Oh. Madalang na yung ganito. Mga kaisan, madalang na po. Oh, oh, oh. Ariko, yan ang sinasabi ko. Ariko. Ariko, wag mo anuhin. Buka, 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 ariko. Buka, buka eh. Yan. <laughs> Sakit ay. Ang laki ano.
Itim na itim yan, laki.
Hmm. Dugo eh.
Ano paligo na.
Dugo mga kainsan. Ah, mga kainsan, apta. Ano, ito po yung hipon po bang maliliit. Yan, oh, masarap po nito. Kaysa, ba't ang liliit niyan? Ay, ganito po talaga ito. Utoy, oh. Lagi, utoy. Lagi sa atin lalagyan. Yan. Ito po yung masarap pong ilagay sa mga alang-ang. Marami po nito yung sa bundok. Ang makaka-relate po nito eh, ito. Hindi na po talaga ito nalaki ha. Makaka-relate po nito yung mga lumaki sa bundok. Ayun oh, dami. Ayun oh. Ito po yung nakikita lang ay sa mga gubat. Hmm. Ang dami po. Ayun oh. Galing po sa burol. Kuman. Ito eh, kahig. Ito ka po dalawang hipon ito eh. Hmm, dalawang hipon po. Yan. Ito eh. Ayan po. Oh. Yan.
Ah, grabe ano.
Sabi po.
Utoy, ari, hindi mawala ng apta oh. Tutoy. Naman. Tsaka hipon. Hmm. Ito eh. Saan ang daan utoy? Ha? Parang naihi eh. <laughs> Nagsasali-sali po ang bato eh.
Ano po?
Kami po yung nasa taas na ng burol.
Bundok.
Bundok. Ah. Ayan, mga sanay po sila dito sa lugar na ito. Nasa taas na po yung ating mga kasama. Ito, ito yung makikita mo sa bayan na napakamahal. Yan, yan, suruin ito oh. Dalawa oh. Yan.
Ay, siya nga.
Talagang dito mo makikita mga kaisan kung gaano kayaman ng ano eh, bayan po namin. Hmm.
Kaliwasan.
Yan mo. Mga kaisan, no? Ito po yan ang mamahal. Suruin po. Anuhan po ito ng orchids. Ah, hindi ko alam kung anong pangalan sa English po nito. Ito po ay mga ah, anuhan po ng orchids. Yan, dami oh. Isa. Yung tinitipak-tipak po na makikita nyo sa mga mall. Ang mahal. Parang tatlong libo isang maliit. Uti, ahas yan ah. Wala. <laughs> Ayun po.
Takbo na ako eh. Ay, malaki pa eh.
Ha? May hipong malaki ito eh.
Malaki.
Nan, mananala po tayo din. Mali sadya hong maliit ito. Pag po kami nagkukupra sa bundok, ganito po ang ano namin. Kinukuha namin yan. Yan po. Ang lasa po nito. Malasa ho.
Ngayon po, papakita ko sa kanila. Hipon po ito na napakaliit. Ayan po.
Ano ka?
Hipon.
Ano ko yan?
Buhay mo ito. Ayan po, hipon na napakaliit. Para siyang pandaka pigniya. Pinakamaliit na isda sa buong mundo. Tama ba ako mga kaisan? Ito naman napakaliit na hipon na sobrang lasa naman. Nami. Nami kaayo. Ayun. Ito po ay tumutub, uh, nagbabahay lang ito sa mga malilinis na ilog, sa mga malalamig, sa bukal. Mm, ito po.
Ano ko ito?
Kaya mahal po ito. Mahal na ang kilo.
Yo.
Dito ata naka, nakasalubong kapatid mo ito, si Nirikan.
Oh.
fourteen kilos na sawa.
Ano ba din?
Dito ata. <laughs> Laki po na sawa dito.
Parang ala ko hindi yun.
Oo nga, anak, parang ano, anaconda na. Pero hindi daw nanghabol.
Ay, di na nakakaroon ganyan.
Mabait daw.
Oo.
Ah, grabe. Oh. Ang dami pati utoy pandan. Oh. At mo, uy. Yan. Mm.
Grabe nga.
Yan. Pandanan mga kaisan, ginagawa pong sombrero. At saka po, yan, tutoy. Oh.
Hindi nakatakot.
Ha? Natakot ka? Dito po yung maunggoy din po, maunggoy. Ay no, hipon, oh, laki oh. Ayun po, sinaano po, narito na oh. Toy. Toy. Marami ang suso. Ha? Ha? Parang nakakatakot ano? Toy. Ha? Hindi ba? Ito po ang tinatawag na iwangan. Madalang itong ganito. Ito yung pinapangarera ah. Sa ano? Ito po ang ginagawang alang-ang.
Timbang, ayan.
Makikita mo lang po ito isa ano? Sa mga gitna po ng gubat. Ayan po. Utoy. Oh, lalaki. Utoy, aka na. Yan. Madadakma mo po ito eh, sa mga ano.
Dalawa pala yan. Dalawa pala yan.
Mm-hmm. Ito, masarap po ito eh.
Sus, huwag na. Para sino?
Ah, ah. Ang sarap ito, ito pang alang-ang. Sa Plaridel Quezon ata, pinagkakarera yung ganito. Oh. Ito, ginagawa po itong alang-ang.
Yan mga kaisan, si Bokuman sa Acer po. Yan.
Hello po guys, kainsan.
Yan. Sama po natin si Utoy. Siya po yung <laughs> yan, yan.
Ako po ang kanilang tour guide.
Siya po yung magalang manghuli ng hipon. Tsaka po si Utoy Utoy. Si Raiders at tsaka si Utoy. Ano pa mo Utoy?
Gian po.
Si Gian, yan. May dampa ano Utoy?
Hmm.
Yan, kami po ay bababa na po kami. Tayo bababa na uli. Gawa ng pundo na po yung bukal. Kasi nakakita po kami din ng kubo sa gitna po ng gubat. Yan Utoy oh. Uy. Ha? Matarik nga lang ang mga kaisan pagbaba. Ya. Talagang ano mga kaisan, bibitin ka po sa baging bago po makarating sa baba. Eh, mapanood mo rin tatay sarili mo.
Siya. Mamaya mapapanood ko na yan.
Bukas po.
Bukas.
Yan. Sa tatay po, nanonood daw po. <laughs> Sige po tatay.
Ah.
Salamat po, kami po yung makikiraan din sa inyo. Maliit po ito eh. Tatagain po sana eh. Malpasin na ito eh. Liit. Ah, maraming salamat po sa inyo. Sa mga followers natin po, mga nakatira doon sa mga dinaanan po natin. Mga gubatan po. Mga, yung nakita nyo mga kaisang kalabaw. Ari po yun, ari po ang daan nila. Ayan. Mga bato pong parang isinilansan. Pero ito po ay sadyang gayon. Para ba siyang ilog? Ang galing din eh, ano? Parang inihanay pero hindi po.
Ganda. Mga kaisan, ako po ay Tayabasin. sixty-six barangay po ang Tayabas. Kaya lang, hindi ko pa po lahat na uuli ang sixty-six barangay. Marami pa po akong di napupuntahan. Kaya minsan, pag niyayaya ako ng Dautoy, nag uh, i-explore po kami. Gubat. Ito yung ano mga kainsan. Utoy. Ito po yung ano mga kainsan. Nakakapagpatayo. Ito.
Oo.
Yung <laughs> Ari utoy, inilalaga po ito ng matatanda po. Yan. Pansatabi po sa mga bata. Ay hindi ko na lang babanggitin. Basta't nakakapagpatayo. Ito po yun oh. Ayan. Ito po, ugat na ito. Ito. Ito po, tinataga po ito at inilalaga. Oo, ito. Yan. Ang dami nagko-comment sa akin ay, kainsan meron ba dyan pampatayo? Ito ho. Pampatayo po yan. Yan. Ugat po. Yan. Basta't ako'y walang babanggitin, basta't pampatayo mga kainsan. Ari po. Oh. Ito. Ay hindi ko lang din alam kung totoo. At yun po ay sabi ng mga, yan po ay sabi ng mga matatanda sa amin. Kaya pala yung lulo ko ay mahilig kumuha ng ganyan. Hindi, biro lang po. Ano ba ito eh? Ano ito, marami ka nahuli.
Hmm.
Oh, walang dyan puro hipon. Ay, si Boko man po. Oh. Puro ano ito, ang tawag nito? Eh, iwangan po.
Iwangan.
Oh. Yan. Hmm, ang tawag nito. Madalang na yung ganito. Mga kaisan, madalang na po. Ay, susumo. No, mga kaisan, lilipat po kami sa mga marami daw pong susuwa sa kabila. Yan, si Boko man. Dito po yun halos sa bukid. Kaya yun eh. Tara to eh.
Atang.
Hindi kaya ito gemstone ano, kulay green. Green po ang bato. Oh.
May nakatira mga kainsan din sa gitna ng gubat oh. Ganda ng labahan niya oh. Nahuli po ni Utoy, palos.
Palos.
Na ano, ayan oh. Ayan, palos po. Palos tabang. Ang bilis ito eh. Magaling eh. Ayan po oh. Ay, ganun eh. Sabi mo, ito na. Bakit eh? Kakain. Bakit eh? Talagang kasamahan ko. Ayun. Nakaalis na kuya ng sardinas.
Di yan ang
Mga kaisan, nakakita kami ng mga may butas-butas sa gilid po ng pools. Ibang area na po ito. Ayun, kami po'y kumain ng tanghalian. Ayan oh. Daming butas ano ito eh.
Oo. Dami. Balik
Baka gawa po ng ano, baha. Or minina ng araw. Pero hindi. Ayan po oh. Ayan po, butas pa oh. Tapos ari pa. Baka kababaha po. Kababaha ng sa sobrang tagal ng panahon. Pero bilog na bilog eh. Ayan po oh. Baka, ayaw na. Ayan oh. Ganda oh. Ito, pulse din daw po ito oh.
Yo! Gara. Kaisan, dini po kami kukuha ng inumin po. Sa salok.
Wala pa tayong suso. Baka masusunog ko.
Yun. Natural ano doy.
Parang ay.
Ha?
Parang mineral.
Ha? Bakit? Katakot ano? Pusod na ata ito ng gubat.
Di po.
Hmm? Gara oh. Dito na daw po kami aakyat sa taas. Parang eminisla oh. Biruin mo oh. Hindi madulas, tutoy. Mga hipon pati na sa mga gilid-gilid lang. Hmm? Mayaman talaga ang Tayabas eh. Hmm, toy.
Parang hagdan eh.
Ha? Ay, una. Hmm? Parang isinemento ano? <laughs> Dapi. Dito ba sila dumaan? Laking hipon oh. Nandiyan sila. Ayun sila po. Oh. Bakit ito?
Ano ko? Ano pala? Kalaki.
Wala sila. Ano? Laki nga ano. Galing din daw po ito sa bukal. Baboy damo.
Oo.
Sa taas utoy.
Oo.
Oo. Nandiyan daw po nila nakasalubong yung baboy damo malaki. Katakot. Nangahagad po yung pag may anak, saka pag ano utoy, yung ano tawag dun? Pag may paglalaki. Nangahabol. Mga matatanda na ang suso. Pero mga ano pa po.
Laki oh. Ito mga kaisan, oh, isang uri po ng uh, susong gubat. Nakakain din po ito. Ito, dadalhin ba ninyo?
Hindi pa na po.
Hmm. Yan, hilulumbo. Mga kaisan. Laki, mitig ay. Ay, pag napagat ka po niya ay sinasabi ko, tumakbo ka na hanggang may lupa. Ang sakit po niyan, uka. Ang isa pa ibubuyog lupa. Yun ang iingatan po dito sa gubat. Aray, tatagpasin ka na po muna. Paibaba na po kami. At doon po kami manunuso. Marami daw pong susudo sa kabila, sa labak. Pailang ilog na ba itong tinawid namin ito? Pang-apat na ata ito eh. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.